Na kayo ay nasa posisyon na i-extend ang N H A Charter beyond twenty twenty-five, tama po, tama po ba? Ah, and ang kanyang trabaho pa rin ay production ng pampublikong pabahay.
Tama po, Madam Speaker. Tama po, Madam Speaker.
Kaya po natin tinatanong ito, ayaw po natin na mas maging matindi yung negosyong pabahay sa bansa, lalo na kung mawala yung N H A. Sasandig na lang tayo sa mga pribadong kumpanya sa usapin ng production ng pabahay. Ayaw po natin yon. Libo-libo rin ang empleyado na mawawala ng trabaho kapag nawala ang N H A. Orientation, ang gusto po sana namin pumabor, hindi ito pumabor, no, sa corporate type at hindi nakasandig sa tubo, sa joint ventures, sa koleksyon mula sa mga maralita. Kailangan pong pondohan ng buo ang pampubliko, abot kaya, pangmasa, desenteng pabahay para sa mga mamamayang Pilipino.